Ni-request ng ABS-CBN News sa Land Registration Authority hinggil sa pahayag ni Senador Antonio Trillanes na mga bahay at lupain ni presidential candidate Rodrigo Duterte at kanyang pamilya. Kumpirmadong nasa mga Duterte nakapangalan ang marami dito. Ang isa dito ay ang nasa loob ng compound na ito na townhouse sa San Juan City na nakapangalan sa anak ni Digong na si Sebastian. Pero kapansin-pansin na nasa pag-aari na ito ni Sebastian nung siya ay 14 anyos pa lamang. Nauna nang sinabi ni Duterte na pinamana niya sa kanyang mga anak ang mga ari-arian niya noon pa man. Si Sara, meron namang condominium na may laking 125 square meters sa Quezon City. Nakalista si Sara noon bilang single. Depensa ni Duterte na kaya naman daw bumili si Sara ng mga ari-arian dahil siya ay abogado.
Inday has a business, several businesses actually. They are entitled to live and maybe live comfortably in this life.
Meron ding lupain sina Sara at kanyang asawa sa Parañaque at 10,000 square meters na lupain o isang ektarya sa Toril, Davao City na nabili noong 2011. 2,000 square meters na lupa sa Santo Niño, Babak, Davao na nakapangalan na kay Sara noong pang 1999. Bahagi din ito ng mga dokumento na binunyag ni Senador Antonio Trillanes.
At the very least, it shatters yung pagpapanggap na siya ay simpleng tao, na simpleng pamumuhay. Kasi kung may mahigit 40 ka na mga lupain at hindi naman ito low-cost housing, eh ano ka, talagang mayaman ka.
Meron ding isang ektaryang lupain si Paolo Duterte doon din sa Toril, Davao City at mahigit na 1,660 square meters na lupa sa Barangay Guianga sa Davao City. Ayon kay Duterte, marami din sa kanyang ari-arian ay bigay sa kanya ni Pastor Apollo Quiboloy na pinuno ng isang malaking religious group sa Mindanao.
Sir, in-admit niyo po dun sa show ni Pastor Quiboloy that you accepted properties and cars from him.
Yes, correct. Yes. Anong i-demand niya? Kaibigan ko yan. When I was a prosecutor, tinutulungan ko na yan siya.
Binanatan naman ito ng Partido Liberal. Ayon kay LP spokesman Barry Gutierrez, bawal na tumanggap ng regalo ang sinumang government employee. Pero hindi lamang ang mga mararangyang ari-arian ang binabato ngayon kay Duterte, kung hindi pati ang kanyang ugnayan sa CPP-NPA. Sa katunayan, ayon kay Trillanes, malapit sina Joma Sison ng Communist Party of the Philippines at si Duterte. Inamin ito ni Peter Laviña, isang malapit na advisor ni Duterte.
Mismo Sison ay naging teacher niya sa college, so magkakilala sila.